May mga kalakbay, patawid pala ako ngayon ng San Jose Occidental Mindoro, no? So dito, kinuhanan ko yung video na to, yung area na to mga kalakbay, kasi, kasi ano to eh, uh, kagubatan na matataas sa bundok. Tapos, ang oras ngayon is uh, tanghali. Ang nakakaano dito, first time ko din dumaan dito mag-isa na mag-drive. Eh, wala akong kasabayang sasakyan sa daan mga kalakbay. Oh, tapos, ang ganda ng ano, ng gubat dito. Uh, may malalaking punong kahoy pa. Pero safety naman dito kasi sa mga ibang part na daanan kong bundok eh may mga ano naman, may mga uh, military detachment yan. Kasi yung taas pa ng bundok oh. Tapos green na green yung paligid. May mga bahay-bahay naman dito madaanan mga kalakbay dito sa part na to, pero bilang lang eh. <laughs> Sa gabi naman, tingin ko baka ano din, ma maliwanag kasi may street light naman tayo nakikita. Pero hindi pa kasi ako nakatry dumaan dito ng gabi. Yun, may nakasalubong na tayong isang kotse oh. Yun lang. <laughs> Kanina pa ako tumatakbo, wala man lang ako na ano eh. Yun pa lang ang una ko nakita na kasalubong mga kalakbay. Siguro baka dahil sa init ng panahon. Sobrang init kasi ngayon dito sa Mindoro mga kalakbay. O, ewan. <laughs> Laki ng puno oh, sa taas oh. Oh, parang protected area din yung forest dito. Kasi nakakalaki pa yung mga puno. Ito may mga motor na oh. Mga ano to? Ayun. Nakita na tayong motor. So dito may mga bahay na oh. Pero sa mga ano mga kalakbay, sa dami ko nang naikot na nilakbay natin, iba't ibang lugar, hindi naman ako natatakot eh. Kasi wala man tayong ginagawang masama. Pero ingat-ingat lang palagi at saka alert. Lalo sa mga lugar na first time ko madaanan. Yun, may nakita na tayong isang truck. <coughs> Pero marami din mga trucking dito mga kalakbay nakikita. Siguro sa mga oras na to eh hindi pa talaga ano na paglabas nila sa kalsada.
So ito na yung part dito mga kalakbay. Sa tuktok na medyo matarik to na daan. So kailangan na natin dito mag-logger kasi para safe tayo. Masyadong matarik to mga kalakbay sa pagbaba ng San Jose. Tapos tingnan mo naman yung view mo sa baba. Ita-hektaryan pala yan. So ngayon, uh, nag-aanihan na pala dito. Sa mag magsaysay pa pala yung baba dito mga kalakbay. Yan, kailangan natin mag-logger dito. Yun ang ano, oh, paalala lang dito, accident prone area, may nakalagay oh. Ganda ng view sa baba oh. Matarik talaga ito mga kalakbay, tsaka likuan. Wow. Ganda ng, grabe, ang lawak ng ano dito, ang palayan. So yan, kita nyo naman yung kalsada mga kalakbay. Kaya pagka napadaan kayo dito, advice ko sa inyo, mag-logger talaga kayo. <laughs> Para hindi uminit yung preno, no? At uh, safe kayo pagdating sa baba. Kasi marami na rin mga aksidenteng nangyayari dito eh. Medyo mahaba-haba din kasi itong matarik na lugar na to. Accident prone area. Ito, may truck dito nakahang. Di ko alam kung ano nangyayari dito. Ah, nasiraan lang. Ayan, hindi na naka yung tracking. Ano nangyayari dyan? Diba? Mata mahaba, mahabang tarikan to. <laughs> Ang lawak ng palayan na yun, no? Pwede kayo makabili ng palay dito. Saan kaya ang tindahan dito? Sabi ni Kalakbay Terso Rojo, pwede daw bumili dito eh. Sa mga rice mill. Pero ako lang kasi mag-isa. <laughs> Hindi ko alam kung saan banda yung bilihan nila dito. Naghiwalay na kasi kami Kalakbay Terso Rojo mga kalakbay. Kaya solo-solo ko na ngayon.
Ayun, ayun lang mga kalakbay. Ang matarik na daan na dapat iingatan pagka pababa ka na ng Magsaysay or going to San Jose.